Hello guys, good morning. May nag-PM po sa akin itong umaga. Habang nag-breakfast po ako, may nag-PM. Ang aking suki sa Philippine Food. Nagtatanong kung may kalamansi pa ba ako. Bibili daw siya. So, kung meron man, hindi ko ibibinta. Ibigyan ko na lang siya kasi nag-order din siya. So, sana meron pang bunga. Sabi ko, tika saglit, labas muna ako sa bahay. Tika muna ha, baka may ahas. Pukpukin ko muna. Tingnan niyo ang aking compost guys, oh. Umangat na yung takip, di ba? Kasi may tumubo na ano, puno ng saging. Ay. So, titingnan natin ngayon kung marami pang bunga o kaya natin siyang bigyan. Kasi hindi na ako nakasilip simulat. Akala ko kasi, ano, sabi ko wala nang bunga kasi ang dami nangunguha. Maliit pa nga kinukuha na. Kasi pag pinost ko sa Facebook, nakita nilang may kalamansi. Ayan, maghihingi. Pupunta sa bahay, bibili. At maghihingi kaya. Kaya na ano ko. At nakakatuwa naman din sila. Pag nakakuha sila dito sa garden ay tuwang-tuwa. Yung mukha nilang tuwang-tuwa ay meron pa nga guys. Ayan oh. Tadang! So meron pang natitira. Tadang! Kalamansi. Sana marami. Natutuwa ako pag nakita ko yung mukha nilang tuwang-tuwa sa mga pinaghirapan kong mga pananim. Kaya okay na lang. So, ayun pa. Nasa ilalim meron. Ay, meron ito guys. Oh. Ay, maliit. Ito. Kukunin na natin. Bigay na lang natin. Bango. Sa ilalim. So, kayo yun nga guys. Kaya, itong taon na to, yung ating kalamansi ay hindi siya na-harvest ng isahang harvest. Paunti-unti kasi pumupunta sila sa garden. Bago sila kumatok o mag-doorbell sa bahay, Sisilip yung ibang customer ko ay sisilip muna sa aking backyard. So nakikita nila kung anong meron. Kaya ayun. Pero nakakatuwa kasi tuwang-tuwa yung mga Pilipino nating kababayan. Kasi minsan wala kasi to sa department store o sa bilihan. Minsan lang siya pero mahal. Mahal lang siya guys. Ano lang, 3 piraso. Ganun lang. Ang mga 5 piraso. Tapos mahal. Wala ka, meron pa kaya? Kita na yung ano ko. Ayan, meron. Ay, may mal. Ayan. Kaya yung hindi natin naabot talaga yung ating kalamansi, yung harvest time talaga niya. Yung talagang harvest niya. Ala, meron nga. Ay, meron nga guys. Ayan. Malapit nang nahinog. Nasa ilalim siya, meron pa. Hindi nila nakita. Kikita na yung pic, ano ko dun. Flower. Singit ko dun sa kapitbahay. Nakaupo ko, naka-short kasi ako guys. Sa bahay. Silipin talaga ng silipin. Ang bango dito guys. Super bango. Sana may makita pa ako. Ayun, meron nga guys. Dapat igiyan mo yung ano, talasan mo yung mata mo. Kahit papano, meron pala. <laughs> Kahapon nag-harvest tayo ng gulay, yung previous video natin. Ito, ayan, meron na naman dito. So, ayan. Matuwa na yan sila. Itong customer ko na to ay talagang hindi to nagbabago at Bisaya, taga Davao. Napakabait tong tao na to. Wala kang maririnig na mga masasamang salita. Masasamang salita ano sa akin, tungkol sa akin. Kasi may mga Pilipina dito kahit hindi mo sila inaano, gagawan ka ng istorya at kung ano-ano ang inaano sa akin.
Hindi ko alam, marami kasi dito sa Japan ganun guys. Kahit hindi mo sila inaano ay bigla na lang ano sa iyo. Chismis ka at gagawa ng istorya. Pero, ay ang dami. Ang dami dito. Kukunin na natin yung, ay, yung maliit. Iwan natin tong maliit para sa akin. Kita nyo guys. Yan oh. Dapat kasi <laughs> ilalim na ilalim. Iwan natin to para sa akin. Maliit pa. Ayan, meron din. So, merong dalawa. Iwan natin dito banda. <laughs> Para sa aking pag kumakain ako may ano ako. Ayun pa, isa. Naku, makikita talaga. Meron pa dito guys. Oh. Ayan oh. Kita nyo guys. Ayan. Nagtago talaga siya. Dapat kasi ang pagtanim ko nito ay hindi nakadikit sa ano, gitna-gitna kuti. Ayan. Dalawa na. Para pag may bunga sa likod ay makuha natin kaagad. So tandaan natin yun guys, may tira tayong dalawa para sa ating sarili. Pinagpawisan ako kaagad ah. <laughs> Nakakatawa, di ba? Naghahagilap ako eh. So wala na dito. Wala na dito banda. Dito naman tayo. So mamayang hapon mag-harvest tayo. Sus, kawawa naman yung ano ko eh. Sigarilyas ko guys. Oh. Diligan natin yan. Yun ang aking palatandaan. May natira doon para sa akin. Dalawa doon banda. O, diba? I-input natin sa utak. Maliit pa eh. At hindi ako masyado nag-aasim kasi pag may insulin ka, mga citrus oranges ay hindi siya ano sa tiyan ko. At iwas na lang din kasi sabi ng doktor, ayan, may nakuha na naman ako. Sana marami yung bunga niya sunod. Sunod na taon. Wala na dito. Ay, wala na dito guys. Ayan, sana dadami. Ititrim natin yan. Ang init. Ayan ang nakuha ko.
Tuwang-tuwa na yan kahit ganyan yung nakuha ko lang. Tika dilig muna tayo si kawawa yung pananim. Kulang ng tubig. Nag-harvest tayo. Wala, ang lakas ng hangin kahapon eh. Grabe oh, nagtumbahan yung mga pananim. Di ba? Wala na, patapos na. Last harvest na natin kahapon. Hintayin na lang natin sila mag-dry. Mag-dry. Naglinis na din lahat pala yung aking kapitbahay. Dito, hintayin natin mahinog ang mga buto ng alugbati. Ayan oh, may hinog na oh. Kita nyo guys. Ayan, may hinog na oh. So, ang dami na din ako nakuha. Yan ang aking gawain pa oh. Hindi pa, di ba, nag-ano tayo kahapon? Hindi pa natapos-tapos. Ngayon walang hangin, magsunog. Pwede na siguro tayo magsunog mamaya. Alas 10, mahigit 11. 11 ano na guys, kaya medyo tirik na ang araw. Kahit makulimlim mainit. Teka saglit. Ayan. Kasi walang anuhan doon. Ang ating sigarilyas. Natamaan din pala yung malunggay sa gamot oh, nagdilaw. So, ang ating gulay na natira ay ano lang, patola at kangkong. Grabe yung aking sahog, oh, ang daming sahog. Pwede na siguro ito harvestin yung ating balanghoy at saka yung peanuts mamaya harvestin natin guys. Yung balanghoy natin. Balinghoy, ano ba sa Tagalog?
Diba? Dito din. Grabe. Ngayon, nandito yung sasakyan, kaya makaalis tayo, guys. Oh. Pag ako talaga uwi ng Pinas, bibili talaga ako walis tingting. Walis tingting, guys. Kasi mahirap dito walang walis tingting, oh. Tingnan nyo. Lawak kasi ng ano ko, backyard. Di ba? Ang daming, grabe ka, ano yung aking backyard. Ang dami kong ligpitin. Ayan ang ating patola. Pag once ay natuyo na yung ating patola, yun, oh, yun, patola yun. Pinahinog ko para sa similya. Ay, masarap pala magsunog ngayon. Ay, may nagsunog doon, oh. Kasi walang hangin, kaso mainit. Grabing hangin kasi dito, eh. Dagdagan pa natin tong ating planter box. Raised bed ang tawag ba nito? Ano ba? Sa pag may time sa sunod na taon. Ayun, guys. Kasi itong kangkong natin ay maganda ang tubo ngayon. Okay na. Ito guys, pasok na tayo. Tapos na tayo nag... Walang katao-tao. Ayan ang ating nakuha. So, meron siyang ano, meron siyang, pag nag-order siya, meron siyang free na kalamansi. Maliliit pa. Oh, okay na yata ito. Nahinog na nga. Diba? Ganito lang sa ano, department store kung meron man. Tatlo. Pero minsan apat. 198 yen. Oh, di. Tapos dagdagan ko pa to ng puno. Yung aking ano, kalamansi. Damihan ko pa. Dito ko ilagay sa likod. Ayan, doon yung garden kanina. Diyan ko ilagay, oh. Ba?
Okay guys, mamaya uli. Isisettle ko muna yung order niya. Ano kayang dagdag niya dito para hindi mano. Kahit daw kunti eh. Eh sabi ko, sayang naman yung ano, shipping. Ibibigay ko lang, hindi ko na ibenta. Kasi 30 pieces nito ay 300 yen. So 300, eh, ang 100 ay 38 pesos sa atin. O, di ba? Kahit paano, nakaalkansya na din ako sa mga gulay ko. <laughs> Di ba nakakita? Kahit pa paano, kahit matutuwa pa yung aking mga customer, mura lang eh. 300, isang pack kasi yung 300. Minsan may 500 yung maramihan. Okay? So, maya uli.